Magandang araw po mga kapuntos, at sa araw na ito po meron po akong tampok na video para sa inyo at sana ay magustuhan ninyo. Kaya sa mga bago pa po sa aming channel, please po don't forget to hit the subscribe button at ang notification bell para maging notified kayo sa bawat video na ilalabas ko sa channel na ito. At bilang kahilingan po ng Punto por Punto Team at naway maintindihan po ninyo, sana po wag nyo pong i-skip yung mga ads sa aming mga video. Sa maliit na bagay na po na yan, malaking tulong po yan sa ating programa at sa ating ministry. Sana po maunawaan po ninyo. Maraming salamat po, kaya wag na po natin patagalin. Simulan na po natin.
Ito, yung question ko po, supposedly nung Thursday ka, Tuesday kaso na late ako ng pasok. Kahit sino na lang po ang sasagot nito. May kasama po akong isang Islam, then nagkaroon kami ng sharing, and then maayos yung ano namin, ang nag-come out lang siya sa pinaka dulo ng aming conversation na tanong ito. Kung si Jesus ay God or Panginoon, eh bakit daw siya nagdadasal pa sa Diyos, Ama? Yun ang tanong niya.
Okay. Brother John Ray, sagutin niyo na po.
Kung siya ay Diyos, bakit siya nagdadasal?
Yes. <clears throat> Yes, isa kasi sa pangangaral ng ating Panginoong Kristo, sister.
Hello po.
Hindi ba ako marinig?
Naririnig kayo, Brother John Ray.
Narinig ka bro? Narinig.
Marinig, okay. So isa kasi sa pangangaral ng ating Panginoong Kristo sa sister ay ito, no? Ito po ang kanyang sinabi sa kanyang pangangaral. Binigyan ko kayo ng halimbawa upang inyong tularan. No? So binigyan niya tayo ng halimbawa para tularan natin siya. Para sa alin, saan?
Ayun din.
Para manalangin sa Diyos kung paano tayo manalangin. Kaya nga sabi niya sa Matthew 6, Matthew 9:6, Matthew 6:9 to 13, kung mananalangin kayo, manalangin kayo ng ganito, Our Father who art in heaven, hallowed be thy name. So tinuturuan tayo ng Panginoong Kristo. At maging dito sa Matthew 11:28, ito din ang kanyang sinabi, no? Wait ah.
Okay, umpisahan sa 27. Okay, ito ang ating mababasa na ang lahat ng mga bagay ibinibigay sa akin ng aking Ama, at sino may hindi nakakilala sa anak kundi ang Ama, at sino may nakakilala sa Ama kundi ang anak, at yung ibig niyang pahayagan sa 28, magsiparito sa akin kayong lahat na nangagpapagal at nangabibigatang lubha, at kayo'y aking papahingain. Sa 29 pala yun. Pasanin ninyo ang aking pamatok at mangag-aral kayo sa akin. Yan, dapat daw tayong matuto sa kanya, sister. No? So, lahat ng ipinakita ng ating Panginoong Kristo, hindi yun nagdi-deny na siya ay hindi Diyos dahil siya ay nagdasal sa Diyos. Nagdasal siya sa Diyos para atin siyang tularan.
Ang hinihingi niya. Okay. Eh, ito, Brad. Ang gusto niyang hingin, yung
At isa pa sister ka para makuha mo bakit si Panginoong Kristo ay ano ha. Kasi kung titingnan natin sa Juan 4:23, 24, paano ba ang tunay na pagsamba sa Diyos? Ito ang sabi ni Panginoong Kristo. Datapwat dumating ang oras at ngayon nga nasasambahin ng mga sasambahin ito ha, sasambahin ng mga tunay na mananamba ang Ama sa Espiritu at katotohanan. Yan. Paano daw natin sasambahin ang tunay na pagsamba ang Diyos? Pagsasambahin sa Ama, Espiritu at katotohanan. So tatlo ang binanggit ha, Ama, Espiritu at katotohanan. Sino ba yung katotohanan, sister, na dapat sambahin? 14:6 ng Juan din. Sinabi ni Jesus, ako ang katotohanan. Ayan, sasambahin din siya, sister. Di ba?
Brad, Brad Henry.
Philippians 2:10. Sasambahin siya ng lahat ng tao. O, bigay natin yung mga talata, sister, para malaman ng lahat ng Katoliko para hindi na sila maguyo pa ng sinong Protestante dyan na hindi naniniwala si Kristo ay Diyos, no? Ito. Upang sa pangalan ni Jesus ay iluluhod ang lahat ng tuhod ng nangasa langit, nangasa ibabaw at lupa, at nangasa ilalim ng lupa. Yun bang pagluhod mo, hindi ba katumbas ang pagsamba mo sa Panginoong Hesus yan, sister? Di ba? So, hindi po dahil nanalangin siya sa Diyos ay hindi siya Diyos. Hindi po. No, dahil nanalangin siya sa Diyos, dahil sabi niya kaganina sa Juan 13:15, binigyan ko kayo ng halimbawa para tularan niyo. At sa Matthew 11:29, mangag-aral kayo sa akin or matuto kayo sa akin. Yun ang pinapakita ng Panginoong Hesukristo. Hindi yun nagpapawala sa kanyang pagiging Diyos. Kung babasahin nga natin dito sa Filipos, tingnan natin kung Diyos ba siya. Filipos 2:5 at 6.
Ano, basahin natin sa English kung anong ano siya. Common English Bible. Oh, ito, basahin natin sa English. Anong sabi dito? Adapt the attitude that was in Christ Jesus. No? Sa 6. Though he was in the form of God. Anong forma siya, kapatid? Anong form niya? He was in the form of God or not God? Di ba God? He was in the form of God. Oh. So hindi yun nangangahulugan na dahil nagdasal siya sa Diyos, hindi na siya Diyos. No. Nagdasal siya sa Diyos dahil ayon sa John 13:15, no, para hindi kayo maguyo ng mga hindi naniwala na siya ay Diyos. I have given you an example, just I have done, you have also must do. So binigyan niya tayo ng halimbawa, kaya siya nagpapakita na nagdasal siya sa kanyang ama. Hindi dahil sa hindi siya Diyos, kundi para bigyan tayo ng example, kapatid.
Bro John Ray?
Ah, yes, Bro Angel? Ah, Bro Wendell pala.
Kung iyon talaga ang argumento ng mga Muslim at balik Islam sa kanilang pangangaral dahil ang Panginoong Hesus Kristo ayon sa kanila ay tumawag ng Diyos umano, so therefore hindi na Diyos. Kung yon ang argumento nila, kapatid, so yung Allah nila ay hindi na rin Allah. Bakit? Ito sa Quran, oh. Sa Quran nila, kung meron kayong Quran, tingnan niyo ang, itanong niyo, sino ang nagsalita dito? Si Muhammad o si Allah? Eh, sagot nila, si Allah. Di ba? Oh, sige, si Allah. Quran chapter 1 verse 5. Dito lang, opening surah nila. Anong sabi ni Allah? Si Allah ang nagsabi, "You alone we worship." Sino ang nagsabi? Si Allah.
You alone we worship.
Sino ang kanyang sambahan? You alone we worship. Si Allah, magsamba kay Allah. Ha?
<laughs>
You alone we worship. You alone we ask for help. Oh, di po ba si Allah hihingi ng tulong kay Allah? Nandito sa Quran nila yan. Oh. Kaya ang Allah nila ay hindi Diyos.
Okay.
Bro John Ray?
Okay,
Yes, Bro Wendell. Malinaw.
Sa pangalawa kong tanong, entitled dito kay Brad Wendell. Ano siya, Brad?
Go ahead Po.
Bali, nagpa-online blessing ako ng olive oil, water, at saka yung asin nung last Saturday lang. And then kinabukasan, Sunday, uminom ako. Siguro nasa mga 1/4 teaspoon lang yun. And then after ko siyang naswallow, as in nag-subside na siya sa tiyan ko, seconds lang, nag-react yung katawan ko, suka ko ng suka. So gusto ko lang tanungin, anong indication nun?
Una, posibleng meron kang contamination na hindi mo nakumpisal. Ano yon? Baka meron kang mga superstitious beliefs noon. Baka nung bata ka pa, yung noo mo'y pinaduguan tuwing birthday. Baka nakalapit kayo sa albularyo. Baka meron kang habak o anting-anting noon. Dami. At baka meron kang tinatawag na mga ninuno na albularyo. Kaya, oh, isa yan sa tingnan. No? At sa mga nakikinig dito, huwag niyong gamitin ang Holy and Exorcised Oil kung di niyo na-renounce at nagsagawa ng mga general confession. Halimbawa, may noong linggo may pumunta at naghanap sa amin dito, taga-ibang diocese, dahil nakikinig sa Punto por Punto. Siya pala ay nagiging albularyo noon. At may ninunong albularyo. Ngayon, naggamit yung online blessing na sacramentals, nagdeliverance sa kanyang bahay, hindi niya ginamit ang pangalan ng Panginoon. Nang sinaboy niya yung holy water exorcised salt, sabi niya na lumayas kayo, Satanas. O, yun lang. No? Lumayas kayo, Satanas. So, no, pagkatapos niyan, hindi na siya nakatulog. Hindi na siya nakatulog at nagkasakit siya. Matinding sakit niya. Dahil, una, nagiging albularyo pala siya noon. Hindi tayo makapagpalaya sa demonyo. Maliban lamang Marcos Kapitulo 16:17 sa pangalan ng ating Panginoong Kristo. Kaya, kung gagamit tayo sa mga sakramental, siguruhin natin, na-renounce natin, nakumpisal natin, kung ano mang mga superstitious beliefs, meron bang mga pagkakataong nagpahula, meron bang pagkakataong lumapit sa albularyo, ano pa mga superstitious beliefs na i-renounce natin. Yun po, kapatid.
Brad, dagdag lang po. Sa lahat ng nasabi mo, halos lahat yun meron, bali, nakasanayan ba? Lalo na yung maglagay ng...
Oh, yun.
So ito, Brad. So from that day, nung Sunday, sinunod ko nga yung sinabi ni Father na maglagay ng mga ano, sa Bisaya palutahan. Ngayon, ang naramdaman ko from that day hanggang ngayon, ano yung ano ko, yung noo ko, parang sa Bisaya pa labad. Then mo reflect siya sa kuang kuan tangkugo and then sa likod. Kagabi eh,
Kapatid, ito lang siguruhin mo, mag-general confession ka. Sulat lahat, no, ng mga practices noon na hindi na ikumpisal, mga superstitious beliefs, ikumpisal mo yan. Naalala niyo ba yung nagtestimony sa atin ni Mr. Curious Catholic sa pamamagitan ng pangungumpisal? Yun, malaking tulong sa kanya.
Brad, wala akong access sa pari kasi bali nasa Qatar ako ngayon and then may simbahan pero sobrang layo kasi siya. So, pwede ba akong humingi ng tulong para magka-online confession? Kasi willing ako.
Wala pong online confession, kapatid.
So, paano siya? Paano siya? Kasi kailangan parang sa ano ko, sarili kong opinion, kailangan ko siya dahil naramdaman
Habang hindi ka pa nakakumpisal, kapatid, siguruhin mo na magsagawa ka ng act of contrition.
Okay, act of contrition. Aside po doon, ano pa po?
At kung may renouncement of the occult practices, rosary. At gamitin mo palagi yung Holy and Exorcise Oil.
Renounce.
Kung sumakit yung ulo mo, so gamitin mo, i-cross mo, no?
Ito.
Pwedeng inumin, paulit-ulit. Kung saang bahagi ng katawan sumakit, doon, haplosan mo ng ganyan.
Okay, kahit wala na siyang dasal, basta ilagay ko lang siya. Okay na yun.
In the name of Jesus, I seal myself with the precious blood of our Lord Jesus.
Okay, in the name of Jesus. Okay, sige po, thank you po ng marami. Mabuhay po ang Punto por Punto. And God bless. Yun lang po.
Ayan, thank you so much, Brother J, Sister Jen. At Brother Angel, may tanong na dito, Brother Wendell, may tanong lang po dito, no, para sa inyo po ito. Sabi dito, Brother Wendell, okay lang ba na mag-greeting ang mga apo ko dito pero ang suot nila ay hindi pang demonyo? Siguro po sa Halloween po ito, Brother Wendell.
Halloween party sila pero hindi pandemonyo
Opo.
ang kasuotan.
Siguro po.
Well, ang intention nila para saan?
Opo.
Kung ang intention nila ay preparation as vigil for all saints, walang problema yon. Pero kung ang intention nila yung Halloween na kahit walang kasuotan pero connected with occult dahil sa paniniwala sa old occult belief noon na tuwing Oktubre 31 may nabuksan na portal na daanan ng mga fallen angels na dadaan, kaya naghanda ang mga tao para hindi sila aatakihin at mag-aalay sila, yon ang delikado.
Okay.
Yan. Thank you so much, Brother Wendell.
Brother Wendell, pahabol lang, brother.
At dahil alas
May pahabol dito. Yung ba daw Lord of Pardon, aprobado ba daw ng Iglesia Katolika?
Yes, aprobado man na yan, bro, maliban lang kung ginamit yan sa occult.
Okay. Brother Aljan?
Okay. Ayan, thank you so much, Brother Wendell. At dahil alas 10:09 na po, kailangan na po tayo ngayon tapos. At sa lahat po na naka-raise hand, sina AJ, iPhone, at sa iba pa na nag-lower hands na kanina, ika nga ni Santino, may bukas pa. At dahil kailangan na magtapos, ibigay na po natin ang pasasalamat mula sa ating kasamahan dito sa loob ng Zoom. Unahin natin ang ating kapatid sa South Korea, Brother Junri. Brother Junri?
Yes, Bro Aljan, maraming salamat, no? At una, bago ako magpasalamat sa lahat, gusto ko lang <laughs> pasalamatan yung mga nagbigay tulong, no? Well, ang hiningi ko lang naman pa ay panalangin. <laughs> Dami nagbigay ng nagpaabot ng tulong sa akin at humabol pa si Sister Joy Yongko, 50 Hong Kong dollars, at si Sister Sulang Su, 69, no, $20 naman. Marami pong salamat sa inyo, no. Talagang tinatanggap ko ng malaking <laughs> utang na loob yung generosity niyo pong lahat, mga kapatid, no. Ang sa akin lang naman is prayer, no, para po magkaroon na ng trabaho yung mga nawalan ng trabaho. Marami pong salamat sa tulong po ninyo. At of course, no, unang-una lahat palagi diyan ang ating Panginoong Diyos na tayo po ay palaging inaanyayahan sa kanyang banal na pagtitipon, no. Tandaan po natin, sabi ng Panginoong Kristo, 2 or 3, no, andyan siya sa gitna. Kaya mabless, ano yan? Mapalad, yan pala. Mapalad tayo na inanyayahan sa kanyang piging. Yan, so maraming salamat po sa lahat ng kapuntos na tumutok, no, sa programang Punto por Punto at sa mga nagtanong din, marami pong salamat sa tiwala na ibinigay nyo sa amin at hindi po talaga kayo nauubusan ng tanong gabi-gabi, no? <laughs> Yan, napakalaki po talaga ng pasasalamat namin sa inyo dahil kung hindi po dahil sa inyo, wala rin po kami. <laughs> Antok ka na ba, Bro John Ray? Hindi pa naman po, medyo ano lang po talaga yung mata ko, tantalizing. <clears throat> <laughs> Okay, ganun pa man. Maraming salamat again at again sa lahat po ng nagbigay tulong sa akin. Maraming maraming salamat po, pero much needed po talaga natin ang panalangin po para sa lahat at lalong-lalo na po sa bansang Israel at sa Hamas, no, na nagkaroon ng giyera. Isali niyo po sa inyong mga panalangin na naway magkaroon na po ng kapayapaan. So God bless po sa ating lahat. Shout out.
Ayan, thank you so much, Brother John Ray, at bigay ulit natin pasasalamat mula kay Brother Wendell. Brother Wendell? Hindi pa si Brother Wendell.
Nag-end na yun, bro.
Okay. Maraming salamat sa lahat at maraming maraming salamat.
Ayan. <laughs> Ayun, thank you so much, Brother Wendell. Napaka-iksi lang pero talagang napakamalaman. At bigyan natin pasasalamat kay Brother Angel Santos. Brother Angel Santos.
Yes, sa Diyos lahat ang papuri at pasasalamat po, no? Dahil siya lahat ang nagbigay, no? Kung wala siya, wala po tayo rito. So, at ang punto por punto, no? So, paalala muli, no? I-share natin ito, no? Kung maraming mga na-bless, i-share nyo yung blessings, no? I-share nyo yung kaligtasan sa mga relatives nyo, friends, relatives. So, ayan, no? Laki na lang ano natin, palaki ng palaki mga viewers, ang mga subscribers natin, 146K na, no? Malapit na mag 150. So, dagdagan pa natin, sabi nga, no, na ating Panginoon Jesucristo, isa lang, no? Maibalik natin sa simbahan at makapagbalik loob sa Diyos, laksa-laksang anghel, no? Ang mga nagdiriwang sa langit. So, i-share nyo po ito ng i-share ng i-share, no? Para malay mo, sa pag-share mo, may isa ka man lang, no? Doon sa na-share mo, may isa man lang nakapagbalik loob sa Diyos. Tuwang-tuwa ang Diyos niya, no? So, paalala po muli ng ebanghelyo natin. Ngayong gabi bago tayo matulog, ano ba ang priority mo sa buhay, no? Is to be successful in life dito sa lupa? Or mas maganda ay maging successful ka, mas lalo na spiritually, no? Pagdating sa kabilang buhay. Nasasabihin ni Lord, welcome to my kingdom. So, paalala, no, kayamanan sa langit po, walang hihigit pa ron. Ang ating Panginoon Jesucristo, paalala, priority, kayamanan sa langit, mag-ipon kayo. Ito pag ginagawa natin, kayamanan sa langit to, no? Spiritual works of mercy ang tawag dito.
Nagbibigay tayo ng spiritual wealth sa mga tao, no? So, yun po, sana marami po tayong natutunan ngayong gabing ito. To God be the glory. Salamat po. Back to you, bro Aljan. Good night, everyone.
Ayan, thank you so much, Brother Angel Santos, sa iyong pasasalamat. At bago po natin ibigay kay Brother John Lo, at John Joe, John Do, bahala ka on this one. Hindi na yung pangalan, Brother John Do. <laughs> Ayan, Papasalamat din po tayo una-una.
Danjo, Danjo. Pwede rin
Una-una sa Panginoon. Yes, Brother John Lo?
Pwede rin John Lloyd, pwede rin Danjo.
Danjo.
Mark Umbao lang.
Naging Mark Umbao na. Ayan. Unang-una, pasalamatan po natin ang Panginoong Diyos na pinagbigyan naman po tayo ng isang oras, pagkakataon na pagbigay ng konting kaalaman sa ating mga kasamahan, sa ating mga supporters dito sa Punto por Punto. At siyempre, no, pasalamat din po tayo sa mga Punto por Punto supporters na laging naandyan pa rin. At salamat din sa inyong tulong panalangin kay Brother John Rino at naway patuloy po tayong manalangin, hindi lang po sa bawat isa, kundi panalangin po natin ang bansang Israel at naway magkaroon na po doon ng katahimikan sa buong mundo na rin po. At sana po, bisitahin niyo rin po aking channel, Mr. 721 Catholic po. At hindi ako po ni Brother Denso Berio at ni Brother Romel A. Palma. Nagpapasalamat din po sila sa inyong walang sawang pagsuporta. Again, this is Mr. 721 Catholic po, ang inyong lingkod at panalig. Back to you, Brother John Lo.
God bless you, Brother Anjan.
Anjan. Pasensya naman.
<laughs> Okay, thank you sa lahat ng mga nakaantabay sa ating programa. At ngayon po, tayo na po ay magpaalam na dahil gabi na. At panahon na para magpatulog na uli ng bata. Okay lang yan. Okay, so sa lahat ng mga nandyan, thank you po sa mga sumuporta, Punto por Punto supporters. Thank you po sa mga nag-back up po sa ministry namin. Thank you po sa inyong lahat.